Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. I-share ko sa inyo kung magkano ang nagastos dito sa pagpagawa nitong kwarto na to, pagpa-renovate nitong kwarto na to. Una, dito sa pinto tayo, pinagawa lang tong pinto na to, bali one half na, ano to, one half na plywood ito. Ayan. Yung pinto. Yung nagawa niyan, yung nagawa din dito sa kwarto na to. Tiles ito noon, tapos pinalagyan niya ng vinyl kasi lalagyan ng aircon. Ayan, di pa yan na pinturahan kasi kahapon nilagay yung vinyl, yung gilid-gilid. I-retouch yan. Tapos doon, ayan, i-retouch yan. Ayan, nag-umpisa sa ano, sa vinyl. In-order niya yan online. Tapos, nilagyan niya ng vinyl yung, pinatungan niya ng vinyl yung tiles. Ito siguro yung laki nito nasa 15 square meter. Ayan, tapos, etong pinagawa na cabinet, puro yan 3/4 na marine. Marine ang ginamit namin. Ayan, nilagyan niya ng ano, mga kornisa. Dito sa, ayan, dito, hangiran siya. Ayan, hangiran siya. Hindi pa nalinisan. Ayan, dito naman, lagayan ng mga damit kung anong ilalagay niya. Tapos dito meron drawer. Ayan, dalawang drawer po ito. Ayan. Di pa nilinisan, may mga lamok-lamok pa. Tapos dito, ayan, buo yung pinto niya. Ganun siya. Marami siyang lagayan ng damit. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan po. Tapos, dito daw niya ilalagay yung kanyang lamesa para sa kanyang computer. Tapos, ayan. Meron siyang cabinet.
Nagbakbak yung doon, oh. Ayan. At yung dingding nito, bali, kininis siya, nilagyan siya ng skim coat, tapos pinakinis siya. Kasi dati, nag-aalon-alon yan. Dahil noon, nung pinapinising namin ito, syempre, nag-aaral pa yung mga anak namin, mga anak ko, nag-aaral pa sila, kaya kulang pa sa pera, kaya hindi siya nahulugan dahil sa nagtitipid kami ng materyales, nagtitipid ng sa magagawa, kaya hindi talaga siya na finish, kaya parang nag-aalon-alon siya. Syempre ngayon na tapos na sila, pwede na sila magpagawa. Ito pala yung kauna-unahang bahay namin dito sa lugar namin. Ayan yung bintana dito, hindi na niya pinalitan ng salamin. Pero yung dito, yung bintana dito sa harap, pinapalitan niya ng salamin kasi pangit na ang salamin. Tapos itong ano niya, bed frame, pinagawa din niya. Ang ginamit din niyan, 3/4 na marine. Ayan, marami yan lagayan. Meron dito, ayan, tapos dito pa. Yung mga lagayan niya. Tapos meron din siyang drawer na tatlo. Tatlong drawer. Ayan. Yung ano yan, yung family to na bed frame. Ayan o. Ang laki ng mga drawer niya. Ayan. Ayan, may bote pa ng Cobra. Ayan, madami siyang lagayan dito. May mga vinyl din yung ilalim niya. Ayan o. Nilagyan ng vinyl. Tapos, ayan yung design ng ano niya, ibabaw ng kanyang bed. Tapos meron ano dito, meron wire kasi hindi sila makahanap ng ilaw. May ilaw daw yan sa paikot. Sabi ng anak ko, di sila makahanap ng ano, wala sa Ace Hardware. Itong ano na to, itong ilaw na to, sa Handyman yata nila binili o kaya sa Ace Hardware. Doon lang sa dalawa kasi pumunta sila ng SM at sa, di ko alam kung sa Robinson or SM.
Ayan, tapos yung mga ano, di na nila binutas yung semento. Naglagay na lang sila ng molding para hindi makita yung wire. Kasi binago nila lahat ng mga kung saan yung saksakan. Kasi nga dito yung lamisa niya para sa computer. Sa bahay kasi siya nagtatrabaho. Ayan po. Ayun, ang <laughs> ginamit pala dito sa ano kaneto, Kisame Hardiflex. Naalala ko na Hardiflex yung gamit niya sa ano, sa kisame. Ayan. Tapos bakit meron dyan, ano, meron dyan wire? Para po sa aircon yan. Ayan po, yung aircon daw po, sa online na lang siya bibili, sabi ng anak ko, kasi mas mura daw sa online, sabi niya. Tapos yung nagastos niya dito lahat-lahat ay bali 85,000 pesos. Yung 62,000 ay sa mga materyales niya nagastos. Tapos yung bayad po niya sa karpintero ay 23,000. Kaya pumapatak siya na 85,000 lahat yung mga nagastos niya. Pero maganda naman talaga yung pagkagawa niya, yung cabinet talagang matibay. Mas maganda talaga magpagawa pag nababantayan mo at saka pag maganda rin yung bayad mo, maganda pakikitungo mo sa karpintero kasi pag yung bayad mo pa bara-bara lang, ang gawa din nila pa bara-bara din. Ayan lang po, maraming salamat po sa inyo.